So ano masasabi mo sa hirap na dinadanas ninyo?
Kailangan ko po magtapos ng pag-aaral para lang sa pamilya ko po. Kahit na sobrang hirap po namin, kahit na wala po akong binabaon tuwing pumapasok po ako. Okey lang po para makapagtapos po ng pag-aaral. Para matulungan ko po yung pamilya ko.
Madalas ka bang pumasok na walang baon?
Opo. Minsan po kapag wala po akong mahingi kay mama, okey lang po para para lang po makapagtapos ng pag-aaral. Mapa. Sisikapin ko po mag makapagtapos ng pag-aaral para lang po matulungan ko po kayo.
Ano pangalan niyo po?
Tinaw po.
Po?
Tinaw. Tinaw sa bahay pero sa eskwelahan Maripe.
Ah, Maripe.
Mm.
Pwede bang ano, makausap kayo? Tabi kayo dito?
Yeah.
Kuya Boy, asawa niyo si Nanay Tinay.
Tinaw.
Tinaw.
Mm.
Mm, kumusta ang buhay-buhay niyo po?
Okay lang po.
Okay naman.
Mm.
Eh, itong bahay niyo?
Oh, ito lang.
Ba't parang butas-butas doon?
Butas. <chuckles>
Hmm, di matatapos-tapos na mahirap na buhay.
Sa hirap ng buhay. Bago ang lahat, magpakilala muna ako. Ako po si Daddy Frankie.
Mm.
Umiikot-ikot po ako, namamasyal ako sa mga kababayan natin na mayayaman.
Mm.
Baka sakali makahingi ako ng tulong sa inyo.
Oo.
Okay lang po.
Mm.
Pero bago ang lahat, okay lang idikit to kay nanay?
Opo.
Nay, idikit ko lang tong mic. Okay? Kumusta po si Nanay Tinaw? Tinaw?
Opo.
Ilang taon si Nanay?
Sixty po.
fifty.
Opo.
Bakit ano nangyari sa boses niyo po?
Na sabi na ito nung maliit pa daw.
Ano po?
Nung maliit pa ako, sabi ng sabi na 'to.
Oh. Ah, maliit ka pa ganyan. Maliit ka pa ganyan na.
Opo.
Hmm.
Sabi ng nanay ko.
So, ilan na po anak niyo?
Pito po pero wala sila dito yung mga iba.
Wala yung iba. Ah, pero pito ang anak niyo.
May asawa na.
Hmm. Nag-asawa na. Anong trabaho ni tatay?
Yung kung may magpapatrabaho, kung kaya ko, ayun.
Like, trabaho gaya na.
Sa sa mga bukid, yun.
Anong tatrabaho ka pa sa bukid? Gaya nakasaklay lang?
Ayun, oo, yung mga kuwan ng kuwan.
Tatay, anong trabaho ni tatay sa bukid?
Nagkukuwan ng mga kuwan, yung sitaw.
Nakakaya mo yun?
Hmm.
Kakayahan ko rin.
Nakakayanan pa?
Mm.
Kahit na ano? Kahit na nakasaklay?
Opo.
Paano mo nagagawa yun, tay? Bakit mo ginagawa yun?
Para yung mga pamilya ko rin.
Sa hirap ng buhay. Pambili ng bigas.
Hmm. Si nanay naman, anong trabaho ni nanay?
Minsan po may nagpapalaba po, yung paminsan wala po, ng ano ng mga yung may mga tumatawad sa akin ng magpitas ng ano, mga sitaw gano'n.
Hmm.
Para may mabili ng pagkain. Gano'n lang po.
Magkano naman kita niyo po?
Eh, ano, kalahating araw magbigay ng one fifty lang.
Ang kalahating araw, one fifty. Tapos si tatay, pag nagtanim ng sitaw, magkano naman?
one fifty din.
one fifty din. Araw-araw yun, ganun.
Hindi, hindi naman po.
Hindi naman. Ah, pag may, may tatawag lang,
Hindi naman
Oo, tatawag.
mag-uupa lang.
Oo, pa lang.
hindi naman araw-araw.
Hmm.
Kaya pala yung bahay, hindi matapos-tapos.
Hmm.
Mahirap.
Paano pag malakas ang hangin, hindi ba pumapasok ang ulan dito? Tubig?
Pumapasok.
Pumapasok po.
Eh, dito kami natutulog pag kan, pagpapasok diyan, dito kami matutulog.
May lumakas ang hangin, gano'n.
Malakas ang hangin. Oo, kasi papasok ang hangin, no? Tapos puro kawayan, matibay naman yan. Sinong gumawa ng bahay nyo?
Nagpa, yung mga kan, mga, mga kaibigan ko na
Hmm. Tulungan ikaw.
hmm, tulong-tulong sila.
Ilang taon na po panganay nyo?
twenty, twenty-five.
Five na po.
Tapos yung bunso,
Ayan.
Walong taon po.
ang walong taon.
Tapos yung isa po, eleven na ngayon, birthday niya wala. <laughs> Eleven na ngayon.
Po? Ah, itong eleven ang birthday niya.
Ah, ito na ito, birth birthday na niya ngayon, walang handa.
Ano ba petsa ngayon? Birthday niya ngayon.
Opo.
Sayang naman. eleven ba ngayon?
Hindi.
Hindi, nine nine po ang
nine.
Hindi, eh, eleven niya.
Ah, eleven niya ngayon.
eleven na, opo, opo.
Birthday niya ngayon. Birthday niya nine.
Opo.
Akala ko sa eleven ang birthday niya.
Birthday niya ngayon, ang taon niya eleven na po, opo.
eleven. Pero walang handa.
Wala walang ano, eh, walang pambili.
Bakit? Kahit ano lang, kahit isang kilong pansit.
Eh wala po.
Sino nag-birthday? Yung babae?
Yung yung babae po.
Babae, eleven na. Halika na, halika.
Gano'n din ang ano niya, ng sasalita niya.
Ha? Ay!
Ganun din, para, para sila.
Ay, nagmana sa nanay.
Parang opo.
Hmm po.
Hello anak, kumusta ka na?
Okey lang po.
Oh, mas okay pa yung boses niya.
Oo, yung minsan gano'n, yung minsan medyo ano.
Birthday mo ngayon?
Opo.
Ilang taon ka na ba?
Hindi lang po.
Nag-aaral ka na?
Opo.
Anong grade ka na?
Hindi po.
Paano yan? Birthday mo pala ngayon. Walang handa?
Opo.
Hindi ka nag-request kay mama at papa? Kasi birthday mo, hindi ka nagpaluto ng pansit?
Wala po.
Bakit?
Hmm?
Wala akong handa.
Bakit walang handa?
Wala kaming pera.
Ah, wala kayong pera. Okay lang kahit walang handa ikaw?
Wala po.
Ano bang request mo sa birthday mo?
Wala po.
Wala? Anong ulam nyo kanina nung lunch?
Wala po.
Wala rin. Ano ba naman? Kawawa naman kasi birthday birthday. Wala bang alagang manok dyan? Nagkatay lang sana ng native na manok. Para may pang salo-salo kayo mag-iina, no?
Wala po din.
Wala?
Opo.
Kahit twenty pesos, wala?
Wala.
Bili tayo ng cupcake, lagyan lang ng kandila, i-blow lang yun. Parang cake na rin yun, di ba?
Opo.
Kung sakasakaling may pera si mama at papa, anong ipapabili mo sa birthday mo?
Di po.
Cake. Last birthday mo, may handa ka?
Wala po.
Ah, tuwing nagbo-birthday, walang handa?
Wala po.
Kaya sanay na.
Opo.
Paano yung kapitbahay nyo pag nag-birthday, may handa?
Opo.
Ano nararamdaman mo tapos ikaw wala?
Wala po.
Okay lang sa'yo?
Opo.
Okay, mag-aral ka mabuti ha?
Opo.
Para paglaki mo, hindi ganun, no?
Opo.
Makakaraos din.
Opo.
Meron din.
Kung minsan, may tatawad sa akin, oh, ito, ibenta mo, o yun, nagbibenta ako ng mga gulay, gano'n.
Ah, minsan nagtitinda ka rin ng gulay.
Para, para may mambaon ng mga anak.
Hmm.
Tapos yung iba, magbili ng bigas, gano'n. Isasain mo na lang yung one fifty.
Pagkakasyahin.
Opo. Para may mambaon. Bili ka ng isang kilo, gano'n, dalawa. Hmm. Bigyan mo sila ng sampo, tuwang-tuwa sila. Para, para makapasok sila. Eh, yung yun na, high school, ganun din. Basta may baon ng kanin. No, oo.
May baon na kanin. Ulam.
Ulam, bibili.
Bili na lang.
Oo. Mag ano, bibili ng itlog. Yun na lang ang baunin niya. Mama, bili na lang ako ng itlog. O, yun na. Ang baunin niya. Tapos pagbaon ng tubig, para hindi na ako bibili, sabi niya. Ang sabi niya, eh, gusto ko para makatapos ako. Eh, sabi ko naman, wala akong mamamana. Diba? Ang alam ko mamana, yung aral. Diba?
Pag-aaral.
Sabi, sabi ko, kami, ng papa mo, na ng mama mo, hindi kami nakatapos ng pag-aaral. Sabi ko, na, nagtapos kayo hanggang kaya nyo, sabi ko. Ganun po. Tapos yung mga dalawa.
Minsan papasok sila, minsan hindi.
Bakit minsan hindi papasok?
Ma ma ano, walang nagsasawan sa akin ng ano, naglalaba. Hmm, nang walang magpalaba, hindi ako makabili. Ng pambili ng mga bigas, baon, gano'n. Ang ano nila, hirap ng buhay, sabi ko, kayanin niyo.
Ganun talaga, hirap, no?
Basta makatapos ng aral, eh, wala kaming maibigay. Yun lang ang mana nila eh. Mahirap.
Anong pangalan ni ate?
Maymay po.
May, may ilang taon ka na?
Eighteen po.
Ilan kayo magkakapatid?
Pito po.
eighteen ka na. Nasa edad naman na. So, naintindihan, naintindihan mo naman na yung hirap ng buhay.
Opo.
So, ano masasabi mo sa hirap na dinadanas ninyo?
Kailangan ko po magtapos ng pag-aaral para lang sa pamilya ko po. Kahit na sobrang hirap po namin, kahit na wala po akong binabaon tuwing pumapasok po ako. Okey lang po para makapagtapos po ng pag-aaral. Para matulungan ko po yung pamilya ko.
Madalas ka bang pumasok na walang baon?
Opo. Minsan po kapag wala po akong mahingi kay mama, okey lang po para para lang po makapagtapos ng pag-aaral.
Laban lang, no?
Opo.
Huwag na huwag kang susuko. Basta ipag-pray mo kay God kung ano yung pangarap mo, matutupad yan basta hilingin mo kay God. Ano bang course gusto mo?
Criminology po.
Mm. Kayang-kaya mo yan. No? Andyan, basta nandyan yung mama at papa mo, andyan ang mga kapatid mo. Sa kanila ka humugot ng lakas, no?
Opo.
May, uh, alam ko yung uh, nararamdaman mo, alam ko yung hirap ng buhay. Ah, naka-video ito, i-upload namin. Marami mga kapanood ng video ito, lalong-lalo na sa mga kababayan natin nasa ibang bansa, mga kababayan natin O F W. Bibigyan kita ng chance para baka sakali makiusap sa kanila, baka may magpaabot ng tulong sa'yo para sa pag-aaral mo. Sige.
Kaya
Sana po matulungan niyo po ako sa pangarap ko kasi gustong-gusto ko po talaga makapagtapos ng pag-aaral ko po para lang po sa pamilya ko. Kinakaya ko po dahil po sa pamilya ko po. Doon po ako kumukuha ng lakas para lang po sa pamilya ko, para po makapagtapos po ako.
Alam ko, uh, pinipilit ng mama at papa mo na pag-aralin kayo kahit anong hirap, kahit na nakasaklay yung papa mo, nagtatanim sa bukid, nakikiupa, para may bigay na baon. Ano naman ang uh, mensahe mo sa mama at papa mo? Anong mensahe mo sa kanila? Ano yung assurance nila na mga pagtatapos ka ng pag-aaral?
Mapa. Sisikapin ko po mag makapagtapos ng pag-aaral para lang po matulungan ko po kayo. Naiintindihan ko naman po kung wala po kayong pera na ibigay po sa akin.
Huwag kang mawawala ng pag-asa, ha? Kaya mo yan. Kaya yan ng mama at papa mo. Tay, ano naman ang sasabihin mo? Umiiyak si tatay. Ano masasabi mo sa anak mo, tay? Ano sasabihin mo po?
Oh, unang siya, hindi sumusuko sa pag-aral para makatapos, para sa bandang huli, bagay, makaangat din ang buhay, ganun. Makakuha ng trabaho.
<unintelligible> Ano po?
Kaya hindi niya, hindi siya susuko.
Hindi sila susuko.
Oo.
Opo, basta sama-sama. Sa umpisa lang ang hirap, no?
Hmm.
Si nanay naman, Nay, anong masasabi naman ni nanay sa anak niya na napakasipag mag-aral, napakabait ng anak niyo po na si Maymay?
Ang masasabi ko lang sa kanya tuparin yung pangarap niya para matulungan kami sa hirap namin.
Opo.
Para may mga ano, mga kapatid niya para matapos matapos niya. Na mag-aral nila.
Mapag-aral din.
Dalawa dalawa ang para matapos yung mga kapatid niya para matapos niya. Laban lang anak.
Laban lang. Yan, narinig mo sinabi ni nanay tatay, no?
Huwag kang susuko.
Laban lang. Tsaka isa pa, payo ko sa'yo, ah, ikaw mismo rin gagawa ng kapalaran mo. Kaya kahit anong mangyari, huwag na huwag ka mag-aasawa maaga. Tapusin mo yung pag-aaral mo. Nakita mo na kung anong hirap ng mga kapatid mo, dinanas mo. Kaya sana yung magiging pamilya mo, hindi na rin ganito ang dadanasin. Depende yan sa'yo, sa iyong pagtsatsaga, pagsisikap, no? Kasi pag nag-asawa ka na maaga, malamang sa malamang kung hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, ay kung mahirap din yung napangasawa mo, hindi naman sa pag-ano, ganon din ulit mangyayari. Kaya kailangan mapagtapos ka pag-aaral, makahanap ng maayos na trabaho, di ba? Ayan, may bibigay si Daddy Frankie, mga kababayan. May bibigay ako sa inyo. Sana makatulong, no?
Ayan, kasi birthday ni baby. Mula nung mga nakaraang taon daw na nag-birthday siya, wala daw handa. Hanggang ngayon, eleven years old na siya, hindi pa siya nakakatry ng cake. Gusto mo makabili ng cake ngayon? Okay, Nay, bilhan mo siya ng cake ngayon, ha?
Opo.
Habol pa, alas dos pa lang naman, bago matapos yung araw, bili ka ng cake, no? Tapos, bili kayo ng pansit, magluto, no?
Opo.
Tay, o, bilangin mo, tay, para may panghanda. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand.
Hmm.
Maraming maraming salamat po.
Opo.
Ang pambili ng kwan.
Sana makatulong.
Opo.
Ano masasabi ni tatay?
Salamat dito po sa mga pambili ng bigas. Tapos itong anak ko, may handa na.
Meron po.
May panghanda na.
Ah, opo.
Para may mabili ng bigas, gano'n.
Opo. O, ano masasabi naman ni baby? May panghanda na?
Opo.
Ano sasabihin mo?
Salamat po.
Thank you kay God.
God.
Thank you kay Lord kasi may blessing na dumating, no? Ano man ang darating na blessing or biyaya sa atin, lagi tayo magti-thank you kay Lord, ha? Wala na iba tayong unang-unang pasasalamatan kundi si God, no?
Maraming maraming salamat po sa Diyos po.
Mm-mm. No? Laban lang.
Ah.
No?
Opo.
Okay, so ayan mga kababayan, mga kabarangay. Uh, maraming maraming salamat na naman pong muli.
Maraming maraming salamat po.
Dahil may natulungan na naman po tayo kagaya nila na sobrang hirap ng buhay. Yan, maraming maraming salamat po and God bless po.